Uh, talbos ng gabi mga kaibigan. Oh. Ito yung talbos. Laman ng gabi. Mm. Lagyan natin ng sabaw yung kanin. Ah! Mm. Mm. Ah! Salo pa. Mm. Mag-food trip tayo ngayon mga kaibigan ng laman ng gabi. At syempre isama natin yung takway, no? Tapos lagyan syempre natin ng uh, talbos din ng gabi. Masarap to, no? The best to mga kaibigan, lutong Bicol.
Sa luto na to mga kaibigan, kailangan natin ng maraming gata. Maraming sangkap, sibuyas, luya, at bawang, at samahan na natin ng pampalasang tinapa. At para masarap ang ating niluluto, dapat masarap din ang naghahalo. Kagaya ko mga kaibigan. Biro lang yun mga kaibigan, baka maniwala kayo. Ito talaga ang pampasarap, tanglad.
Luto na nga mga kaibigan ang ating gata, oh. Pwedeng pwede na ilagay yung laman ng gabi at takway. Oh, ang sarap niya, no?
Kapag nagluluto nga pala ako ng ginataan mga kaibigan, inaantay ko munang maluto ang gata bago ko inilalagay kung anuman ang aking lulutuin. At paalala, sa pagluluto ng gabi, limitado lang dapat ang paghalo para hindi makati sa lalamunan. At ilagay na natin ang liputok kung tawagin dito sa Bicol.
At finally mga kaibigan, lagay na natin ang talbos ng gabi.
At dito nga mga kaibigan, kung mapapansin nyo, binabasa-basa ko lang ng gata ang talbos ng gabi para hindi nga siya makati sa lalamunan.
Yan, malapit na. Dagdagan natin ng konting asin.
Buksan na natin mga kaibigan. Luto na yan, oh.
Oh, wow! Ang sarap. Dahil rest day nga mga kaibigan, mag-food trip tayo ng laman ng gabi na merong uh, talbos ng gabi mga kaibigan. Oh. Ito yung talbos. Mm. Laman ng gabi. Mm. Bagay na bagay sa <clears throat> tutong na kanin mga kaibigan. Oh. Lagyan natin ng sabaw yung kanin. Ah! Grabe. Mm. Kakaiba yung version natin ng luto nito. Karamihan dito sa Bicol, yung laman lang ang niluto nito. Tapos sinasamahan nitong takway. Ito, takway. Yung katawan ng gabi. Pero sa akin naman, kakaiba yung ginawa natin. Merong kasamang uh, itong talbos ng gabi. Mm. Mm.
Mm. Mm. Creamy siya mga kaibigan. The best na the best yung lasa. Lalo na rest day natin ngayon. Ah, ang sarap kumain. Mm. Mm. Ang lambot nung talbos ng gabi mga kaibigan. Pati na rin yung uh, laman ng gabi mga kaibigan. Ang lambot din. Oh. Mm. The best, pasado mga kaibigan sa ating panlasa. Sa Bicol, tinatawag ito pagka malambot yung gabi ay masapog. Mm. Grabe. Sausaw mo ng kunti dyan, no? Mm. Mm. Ito mga kaibigan, ang dami to, oh. Yung talbos. Mm. Sabaw. Mm. Ah. Yummy. Ganito mga kaibigan, ang the best na pagkakaluto ng gabi. Lahat ng part ng gabi niluto natin. Kulang na lang yung ugat. Mm. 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 Tingnan nyo yung laman niya, halos napuputol na mga kaibigan, oh. Oh, di ba? Ang lambot. Mm. Mm. Up. Ah. Salo pa. Mm. Mm. The best mga kaibigan, oh. Gayahin nyo na ang ganitong luto. Probado. Busog tayo. Happy Rest Sunday pala sa lahat ng mga manggagawa dito sa Pinas, mga overwork Filipino worker. No? Dapat maging proud tayo na nandito tayo sa Pinas. Laging kasama ang pamilya, lalo na ngayong Family Day. Bye-bye!